Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys, mag-lunch muna tayo kasi nagala ko mag-isa after meeting my cousins. Eh, binigyan tayo ng pang-lunch kaya mag-lunch muna tayo dito sa restaurant. At ang yung order ko ay beef brisket guys, tsaka yung noodles with hot tea. Ayan. Kilatisin muna natin ang lalong itsura nito. <laughs> At titikman. Ayan, nag-iisa akong Pilipina na sa loob. Kasi yung pinsan ko nagmamadaling umuwi. Kaya iniwan na lang niya ako, di ba? Masakit nang iiwan. <laughs> At yung aking in order pala guys ay brisket beef noodles. Ayan. Pero okay naman. At tara guys, kakain tayo mag-isa. Kasi iniwan tayo. <laughs> Kaya kakain tayo mag-isa. Naggalang mag-isa. Diba? Masarap maggala pag mag-isa guys kasi alam mo kung saan ka pupunta at saan ka masaya. <laughs> Kasi may kasama ka, diba? Ayan. Kakain muna ako dito guys, tapos magpalipas oras lang ako, tapos go to church na ako, tapos uwi. Ganyan lang yung routine ko sa pagde-day off ko guys. Pag may na-meet akong tao, ayan, i-meet ko muna siya. Kaso lang yung pinsan kong i-meet ko ay nagmamadali. Kaya kahit video hindi na rin ako kumuha kasi nagmamadali siyang umuwi. At salamat guys sa inyong support and mega love shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ang ating in-order pala dyan ay brisket noodle tsaka hot tea. Ayan. Pasensya na kayo, yung ating camera hindi natin makukuha yung ating kinakain kasi mababa yung ating nilalagyan. Kaya samahan nyo na lang ako guys sa pagkain. At ayan. Kain na naman tayo guys. Alam nyo guys, mahilig ako sa noodles compare sa mga fast food kasi ayoko yung masyadong fry na fry lagi. Lalo na ngayon may sore throat ako. Kung naririnig nyo pa yung boses ko, di ba maganda? Ayan. Tayo lang tayo. Kakain tayo dito guys at ako'y nag-iisa lang ditong Pilipinang nakapasok sa restaurant na ito. Kasi marunong naman ako mag-order tsaka marunong naman ako mag-insect kahit mga common words lang. Hindi naman ako totally 100% talaga marunong mag-Chinese. Kasi marami din akong hindi maintindihan. Pero nakapagsalita ako ng mga simpleng words lang guys. Kaya naka-order tayo ng dapat nating i-order. Tsaka yung restaurant naman, mayroon naman mga English menu. Kaya pwede tayo magturo dyan kung anong gusto natin. Masarap naman siya guys. Kaso lang yung hindi
Sorry ass DJ.
You can get some.
Sorry ass DJ.
You can get some.
Sorry ass DJ. You can get some.
At ayan na nga mga kadakdak, malapit na tayong matapos at ating pinagtitiyagaan yung ating kinakain na ito. Kahit medyo, ewan. Kasi parang ano, napakasalty talaga yung noodles nila. At sobrang alat. Pero masarap naman yung mga karne niya kasi malalaki, tsaka malambot. Baka nagtaka lang siguro yung naglagay dyan ng ano, instead na hindi ko alam kung nagkamali lang siya ng nilagay niya dyan. Kaya sobrang alat talaga guys. Okay lang yan, tatapusin natin yan guys hanggang matapos. Hindi naman natin alam kung hindi natin susubukan ang mga bagay at mga dapat kainin, di ba? Kaya no comment na lang tayo. Patuloy at pagtiyagaan na lang natin. Tingnan nyo yung mukha ko dyan. Oh, diba? Nakamurmur siya. <laughs> Buhat lamang. Sobra kita nakaalat, grabe, oy. Naghahanap ako ng ano dito, natatawag ako at hingi ako sana ng mainit na tubig at ilalagyan ko na lang kasi grabe kaalat talaga. Gusto ko kong mag-complain pero iniisip ko naman baka sasabihin nila parang kung sino naman ako, di ba? Kaya tiyaga na lang at next time wag nang umulit, ganun lang. Kasi ano, may masarap talaga akong kinakainan dyan dito sa ano, sa amin na masarap talaga yung kanilang brisket noodles tsaka yung noodles na ginamit niya dito.
Na nga mga kadakdak, hindi natin naubos, kalahati lang ating kinain kasi hindi na tayo kaya, hindi ko na kaya talaga isang palangganang noodles na ito. Kinain ko na lang yung mga sahog-sahog na guys. Ayan, thank you so much for watching guys. Keep watching at salamat sa iyong panonood. At itong ramen ay masarap din. Pero, siyempre, alam niyo naman. Yan. Diba? Ganyan pag nag-iisa. Ayan. Ang daming tao guys. So, tingnan mo. Malaki itong restaurant, pa LL. Dito ako sa sulok nadala kasi ito ang bakante dito sa sulok. Pero mas maganda naman na nasa sulok ako kasi hindi masyadong matao. Kasi punong-puno ito. Hindi ko ba alam kung bakit napuno. Siguro yung naglagay talaga ng noodles ko dito eh baka wala sa ano niya, sa isip. <laughs> Kasi nasobrahan ng soy sauce siguro ito kasi sobrang alat talaga guys. Pero sa mukha niya palang masarap naman. Diba? Padagaan na lang, painuman na lang natin ng milk tea.